I'm overheated, can hardly sleep at night.
Hi guys! Ayan! Good afternoon, good afternoon, good afternoon! Welcome to my channel. Ako nga po pala si Tina, ang tindera ng Tin Store. Ayan guys! Namiss ko ang pag-hi. <laughs> Ayan na guys, for today's video guys, ayan, uh, share ko sa inyo yung aking pagkuha ng ating barangay businesspermit. Ayan na guys, kumuha na naman tayo ng uh, barangay businesspermit guys. So, magkano na naman na atin na gastos <laughs> for today? Ayan guys. Guys, bago nyo muna malaman ng ating uh, nagastos for today sa ating uh, barangay businesspermit, ay uh, kamusta man ang aking Y T A family? Siyempre, siyempre, ang aking mga beautiful members guys. Ayan, thank you for uh, always supporting sa akin at syempre sa aking mga uh, subscribers and sa aking mga silent viewers. Ayan guys, thank you, thank you so much. At uh, syempre, palaki-palaki tayo guys. <laughs> Pasok kayo sa aking uh, premiere. So, thank you, thank you so much guys. Uh, for today's video, isi-share ko lang sa inyo yung aking nakuha na namang uh, barangay businesspermit dito sa ating tindahan. So, yun guys, kumuha na naman tayo. So, para lang uh, maging tuloy-tuloy lang ang ating uh, pagtitinda. Nagkuha na naman tayo, nag-renew. Yan, nag-renew na naman po ako ng aking barangay businesspermit. So, <laughs> bakit barangay uh, business permit pa lang itong aking kinukuha guys? Kasi hindi pa naman tayo level up na katulad ng iba talaga guys. So, um, pagtiyagaan muna natin to <laughs> guys. Tiyaga-tiyaga lang muna tayo sa ating um, barangay businesspermit kasi kahit mapano ay para meron pa rin naman tayong pinangahawakan na dokumento dito sa ating tindahan kaysa sa wala. <laughs> Ayan na guys. So, ang ating uh, barangay businesspermit for today, ngayon, dati kinuha kong uh, barangay businesspermit, uh, gumastos ako dati ng one thousand eighty-two. So, ngayon na guys. <laughs> Ito na naman yung ating uh, barangay businesspermit na nakuha. Nakagastos tayo ng one thousand one hundred five. <laughs> Medyo magkano ba yung nadagdag? Medyo umangat lang siya ng twenty-five pesos. <laughs> Tumaas ng twenty-five pesos yung ating, um, pagkuha ng barangay business permit. Ayan. So, yun, nagtaas. <laughs> Nagtaas siya. So, okay lang, ganun talaga. Tumataas yata to every month, <laughs> ay every year. Ayan, ano. Pero okay lang guys kasi at least meron tayong nakuha ng, uh, barangay business permit. Ayun, di ba? Para hindi na tayo kakaba-kaba <laughs> kung meron man mag-inspection dyan o ano. Alam niyo ba guys kung bakit uh, hindi pa ako kumukuha ng uh, level up? Kasi nga, hindi pa naman tayo katulad ng iba nga na uh, medyo ano na yung tindahan nila, punong-puno talaga. Tayo guys ay talagang ano lang, uh, paikot-ikot lang <laughs> yung ating uh, tindahan. Kaya hindi pa ako masyadong kumukuha ng gamit. Kasi um, nilelevel ko pa yung ano, yung ating tindahan guys, kung talaga ba kailangan na. Yung, kasi pag kukuha ako nun, yung gusto ko talagang yung punong-puno na tindahan ko, nakikita ko kumikita na ako ng twenty K araw-araw, yung ganun. <laughs> Hindi naman tayo kumikita ng ganun guys dito. Kasi ang aking uh, tindahan dito guys, kahit na sabihin pa natin na nasa harapan ako ng tinda ng kalsada guys, hindi naman ganun kabili. Uh, talagang mabili lang talaga ko pagka maraming tao sa court, yung may naglalaro sa court, kung may ganap sa court, yan. Pagka usually pag Monday to Friday, yan, nasa school, di ba? Hindi masyadong nag-aano, naglalaro yung mga yung mga bagets dyan sa court. So, kahit na may naglalaro man, ice tubig lang yung nabibili nila sa akin. <laughs> So, yung mga uh, usually lang na bumibili sa akin dito guys, pag ganito mga Monday to Friday guys, ay yung mga ano lang, mga yan dumadaan lang, pag nauuhaw sila, ganun. Uh, minsan mga sigarilyo lang naman. Kaya, every, ang ano ko lang naman dito, halos ang benta ko lang dito everyday, mataas na yung nakaka eight hundred. <laughs> Minsan pa nga mababa pa din. Yun, ganun. Ganun siya ka, lalo na pag matumal talaga. Nasa ano lang, umabot ang benta ko lang ng three hundred, ganun lang. Yung sa gabi na yun. Pero yung, pwera na yun guys yung mga ice tubig kasi iba yung, iba yung lagayan ko ng ice tubig. Talagang ano, Ah, magkaiba, magkaiba sila ng lagayan. So yun, yun yung aking uh, benta lang naman. Kaya kung kayo guys ay kukuha ng mga ganyan, mga pang-mayor's permit na, yung mga kailangan nyo na mag, uh, pasa ng mga record, yan, kasi kailangan yun ng mga record-record, mga taxes, uh, charbanes, mga ganun. Uh, yun, kailangan kumikita ka na a day ng mga ten K, mga ganyan. Yan yung pinakakota nyo guys sa inyong tindahan, mga ten K. Pataas na yun guys. Malinis yun. Dapat kumikita kayo ng ten K sa isang araw. So, hindi pa naman tayo lumilevel up ng ganun guys. Kaya, um, ito pa lang yung nakukuha ko guys. Barangay, barangay clearance, uh, barangay business permit pa lang. Para lang sa ganun, kasi kahit papaano, nagtitinda kasi tayo dito ng mga, mga sigarilyo kasi, uh, tsaka yung mga, kahit papaano mga soft drinks, ganun. At tsaka kahit isa-isang case na, <laughs> isa-isang case na Red Horse dyan, mga alak, ganun. Nagtitinda kasi tayo, tsaka titinda tayo ng bigas. Baka kasi yan, tayo ng selecta dyan, diba? Yun, baka kaya kahit papaano, um, ito pa lang yung meron tayong uh, dokumento para sa ating tindahan. So, yun ang aking uh, binayaran for today dito sa aking barangay business uh, permit. Ngayon, nagtaas na siya ng, um, dati ang binayaran ko nga one thousand eighty-two, ngayon one thousand one hundred five yung aking uh, binayaran dito sa aking uh, barangay business permit. Kasi ito guys, so ito, yung sedula niya pa lang is, yung sedula, bagong kuha ko na naman tong sedula guys. One year daw ang experience, ay ex, one year ang uh, kanyang uh, expiration date. So, mapapakinabangan ko naman to si sedula. Ang sedula ko ay five hundred fifty-five yung bayad. So, yung, tas yung pinakabayad dito sa ano is five hundred fifty. Yun. Pinakabayad sa barangay business permit. Yun. So, one year na naman to. Another one year na naman. So, tignan na natin ulit yung one year. <laughs> Kung magkano na naman. Ayan. Okay. So, yun na nga guys. Um, tatan may um, iano lang ako naman katanungan. Kasi dati guys, yung blinag ko yung aking uh, dating vlog nung kumuha ko ng uh, barangay permit nung nakaraang taon. Ang daming nagtatanong guys, ang daming uh, mga katanungan talaga dun as in. <laughs> So, sinagot ko naman sila guys kasi palasagot naman ako eh. <laughs> Sinasagot ko yung mga nagko-comment doon, mga nagtatanong doon, sinagot ko talaga siya. Ang dami lahat guys. Kung may nagtanong kasi sa akin doon guys na Pinakaumano sa akin, um, paano daw kung ang magsisimula ka pa lang, as in magsisimula ka pa lang ng tindahan, pero kailangan na ba ng mga permit, ng barangay business permit siguro tinutukoy niya, or basta permit, kailangan na ba ng permit? Ayan, sagutin natin yun guys ngayon. <laughs> Ah, sinagot ko naman na siya, pero sagutin din natin ngayon. <laughs> Ayan guys. So ayan, para sa akin guys ha, kasi itong tindahan ko dati, um, nagsisimula pa lang ako, no, nagtitinda pa lang ako. Kasi nagsisimula pa lang, um, hindi pa ako kumuha talaga ng barangay, uh, ganito na barangay business permit. Kasi nagsisimula pa lang naman tayo magtindahan. So guys, uh, ako, ako, ako kasi kumuha na ako um, ng ganito guys, um, magto two years na itong tindahan ko guys, nung kumuha na ako ng uh, ganito, decide na akong kumuha ng ganito. Kasi, um, yun na nga, dahil nga guys, ang katwiran ko kasi guys, kaya kumuha na ako agad. Dahil unang-una guys, yun na nga, nasa tabi tayo ng kalsada. Ayan, ang aking tindahan guys ay tabi ng kalsada. Kalsada yan guys. Ayan. Ayan. <laughs> Kalsada yan guys, yung ating uh, tindahan. Tabi tayo ng kalsada guys. So parang nag, uh, commercial, uh, commercial tayo guys. So ayan, kaya tayo kumuha ng um, permit guys. Eh, syempre baka may anytime merong bibisit, bibisita taga-barangay or what. Basta meron tayong um, pinanghahawakan na papeles, eh, meron naman tayong maipapakita. So yun, doon ako nag-decide nun na magto two years na itong tindahan. Two years na siya actually, yung aking uh, tindahan. So kung tatanungin nyo guys kung um, paano kung nasa sulok-sulukan or iskinita naman yung inyong tindahan guys. Para sa akin, kung iskinita naman yung bahay, uh, tindahan ninyo guys, tapos ang tindahan nyo naman guys ay parang sinlaki lang naman ng, as in yung, alam nyo yung bintana nyo, ginaw, gusto nyo lang siyang gawing uh, tindahan nyo na pansamantala. Para sa akin guys ay no need na muna kumuha. Hindi, hindi muna ako kukuha pag gaganon. Kasi, um, kasi masyado ng ano, nasa likod naman kayo. At saka nasa iskinita naman kayo. Pwera na lang guys ha, pwera na lang. Kung nagtagal na kayo, halimbawa, nagiging kilala na kayo doon sa tindahan nyo, no? Um, nagiging kilala na kayo kasi pag once na nagbukas kasi kayo, tas nagtaon na kayo na nagiging kilala na kayo niyan, doon na kayo mag-ano niyan, kumuha na kayo ng permit niyan kasi um, alam nyo kung sino sisita sa inyo. <laughs> Yung mga marites sa tabi-tabi ninyo, yan. Sila na yung mag, um, magsisita sa inyo dahil um, mahirap na kung um, wala kayong dokumento tapos Um, diba, ang click nyo na, ang click nyo na sa tao, halos kinukuha nyo na yung mga customer ng iba. Doon nyo na pag-decide na kumuha na kayo ng mga permit. Kasi lalo-lalo na kung ma-extend na yung tindahan nyo, nakikita nyo na na dumadami na yung inyong mga customer. Doon na kayo kumuha ng permit, guys. Yun lang naman yung aking, um, masishare <laughs> na naisagot doon. So, kung kayo naman guys ay umpisang-umpisa pa lang, hindi pa ninyo kailangan. Explain nyo na lang. Kung halimbawa naman may sumita sa inyo, explain nyo na lang na, uh, kauumpisa nyo lang naman sa pagtitinda. Kasi umpisa na. Alam naman naman ninyo yung sarili nyo na umpisa lang naman. Siyempre, kailangan nyo pang mag-ipon, mag-ipon muna. Ayan. Sabihin nyo na lang din sa magsisita sa inyo. Kung may magsisita sa inyo, ha? Pero kung wala naman, kasi dito sa amin, dito na lang ha, dito sa area namin hanggang dun sa baba, may mga tindahan din talaga dyan. Nagtinda sila, nagtayo sila, pero walang, wala man lang kahit ganito. So, para sa akin, hindi naman yun ano sa akin, um, nagiging unfair, pero hinayaan ko na lang. Hindi ko na sila parang, ano, dahil syempre, ano ba naman ako, ano ba naman sila na gusto rin naman nilang kumita ng, uh, extra income. Ayun. Pero syempre, ako hindi, sa sarili ko, hindi ako kabado kasi meron ako pang, meron tayong pinanghahawakan na dokumento. Pero pag sila, nasita sila, eh, yun na lang, di ba? <laughs> Doon na lang sila mag-aano na syempre, kung magko-compare, compare kami na baka mamaya sabihin, oh, bakit yun si ganito, si ganyan, di ba? At least, may papakita tayo, di ba? Si, si Marites ang ano dyan eh. <laughs> Ang magsisita sa inyo yan. Kaya kailangan talaga guys, um, kaya importante talaga guys na meron kayong pinangahawakan na dokumento sa inyong tindahan para wala kayong ano, wala kayong stress, wala kayong wala kayong sisisihin na wala kayong ibang, kumbaga walang isisisi sa inyo na ba't si ganito wala naman, pero nag nagtitindahan siya. Ganun. Para wala kayong ano, uh, iniisip. Kahit na kahit, um, every year naman to eh. Every year naman ang ating pagkukuha nito. So, um, nakakapag-ipon-ipon naman tayo dito. Nagtatabi-tabi naman tayo dito ng mga magkano para lang pagdating sa pagdating na naman ng renewal, eh meron naman tayong uh, maibabayad. So, di ba, magkano rin naiipon ko dito. <laughs> Basta naghulog na lang ako dito lang sa ano, sa hulugan ko dyan, <laughs> sa ipunan ko dyan. Ayan, nagtatabi-tabi tayo para sa pagre-renew nito every year. So, yan.
Yun yun yung mga katanungan na usually nakita ko doon sa aking uh, previous na dat, yung dati kong video guys. Yun yung mga katanungan madalas na natanong sa akin. So, pero pag anuhin ninyo guys, tulad ko guys, um, tinatansya ko pa rin yung aking uh, tindahan kung pwede na ba. Basta guys kasi, ang pagkukuha naman ninyo kasi guys ng uh, mga mayor's permit na yung mga ganun is kumukota na kayo ng ten K ang isang araw sa inyong tindahan guys. ten K na yun pataas. So, hindi pa naman tayo level up na ganun. Kaya ito pa lang yung ating kinukuha, barangay business permit pa lang. Para at least kahit pa paano, meron tayong dokumento dito sa ating tindahan. Yun, di ba? Okay. <laughs> So, yun ang aking um, may share for today dito sa aking uh, tindahan. Ayan, uh, kumuha na naman tayo ng ating uh, barangay business permit. At gaano ito ka-importante guys, itong pagkuha talaga ng mga permit na to sa ating tindahan. Dahil um, kahit pa paano wala tayong iniisip na sisita sa atin or pag may dumaan sa atin, meron tayong namang maipapakita sa kanila na dokumento para sa ating uh, tindahan. So yun, yun ang aking uh, kasagutan for today sa inyo. <laughs> So yun guys, ito yung aking nagastos sa one thousand one hundred five yung aking nagastos. Um, syempre depende yan sa inyong lugar guys, kung magkano yung ating uh, inyong makukuhang barangay permit. Depende yan, iba-iba kasi yung ating um, lugar guys. Kaya disclaimer lang, iba-iba yung ating uh, lugar, kaya iba-iba yung pricing ng ating uh, pagkukuha ng ating barangay business permit. Ayan. Okay? So, sa next year na naman, kukuha na naman tayo ng ating barangay business permit at simulan ko na mag-ikot ulit. <laughs> So, yun na guys, hanggang dito na lang ang aking uh, may share for today. Uh, sana nagustuhan niyo ang aking video at sa aking mga susunod pang video guys. Ayan, please subscribe to my YouTube channel guys. Ayan, tinstorevlogs po, at pakihit nyo na rin po ang notification bell para updated po kayo sa aking videos na gagawin guys. Ayan, thank you so much guys. Ayan, thank you po sa pag-support sa akin. I love you guys. Bye-bye!